Ang alam ko yung lugar na yun, marami ang nagsasabi na pinamumugaran daw yun ng mga aswang. Story time. Ako si CJ at nangyari ang karanasan kong to sa isang lugar sa Bicol. Nang araw na to, nag-family outing kami kasama ang lolo ko, asawa ko, anak ko at ang kapatid kong bunso. Tapos sinabay na rin namin yung titignan naming lupa o maliit na isla na plano naming bilhin. Nalaman lang kasi namin tong isla na to sa kapitbahay namin na meron daw binibentang lupa yung kakilala ng biyanan niya. Hindi raw pagmamay-ari ito ng kakilala ng biyanan niya. Parang siya lang yung caretaker o nakikipagnegosasyon pag merong gustong bumili o tumingin sa lugar. Kaya kinontak namin kagad yun at pumayag naman yun na tignan namin yung binibentang lupa. At ngayong araw nga namin pinuntahan yon. Sabi pa nun sa amin yung isla raw na binibenta ay kailangan para magbangka para mapuntahan namin yon. Pumayag na rin kami para makaligo na rin kami kahit papano. Habang papunta kami sa sinabing lugar na hindi ko na babanggitin para na rin sa privacy namin. Habang binabaybay namin ang daan, ang weird ng lugar na yon. Isa o dalawang motor lang ata yung nakasalubong namin sa buong biyahe. Kaya yung kapatid kong bunso nagsabi yun ng, ang weird ng lugar na to no? Parang walang katao-tao. Parang tayo lang ata yung dumadaan. Tumigil ka nga dyan. Kung ano-ano na naiisip mo eh. Pagdating namin sa daungan kung saan kami sasakay ng bangka, biglang bumigat yung pakiramdam namin. Parang may hindi tama. Pagbaba namin ng sasakyan, sinalubong kagad kami ni Mang Nestor na siyang sasama sa amin para tignan yung lupang binebenta. Magandang tanghali! Kayo po ba si Mang Nestor? Ako nga. Ako po yung kausap niyo.
Ah, ikaw si CJ.
Opo, kasama ko nga po pala yung pamilya ko at anak kong 2 years old.
Ah, ayos. Tara na. Nakaabang na yung bangka doon.
Habang papunta kami sa bangka, tinitignan ko yung mga tao sa paligid namin na mga nakatira doon. Ang sasama ng mga titig sa amin ng mga yon, parang gusto nila kaming kainin o parang sinasabi ng mga mukha nila na wag na kaming tumuloy. Pero binaliwala ko lang yon at sumakay na nga kami ng bangka. Habang nasa bangka na kami, parang may nararamdaman akong kakaiba o hudyat na ihinto ko na yung bangka at wag na kaming tumuloy. Pero hindi ko na lang pinansin yon at nagpatuloy na lang kami hanggang marating na nga namin yung isla. Yung isla na to nakaharap siya sa Pacific Ocean. Ang ganda ng isla na to. Ang tahimik at malayo sa sibilisasyon. Pinaligo ko na nga yung pamilya ko dahil tuwang-tuwa sila sa linaw ng tubig. Habang si Mang Nestor kinausap na ako.
Ano masasabi mo? Magandang gawin tong bakasyon na ng pamilya mo.
Oo nga po eh. Ano pong meron sa loob ng gubat na yan? May nakatira rin po ba dyan?
Alam ko umalis na yung dating mga naninirahan dyan at pinabebenta na rin nila yung parte ng lupa nila dyan. Gusto mo bang tignan?
Pagkasabi ni Mang Nestor sa akin na gusto ko bang tignan, ewan ko pero biglang bumilis yung tibok ng dibdib ko. Kaya sinagot ko siya kagad ng, hindi na po, okay na po kami rito. Harap talaga ng dagat yung hanap naming lupa na gusto naming bilhin.
Ah, sige.
Matapos nga magsaya ng pamilya ko sa paliligo, ay nagdesisyon na nga kaming umuwi dahil paggabi na rin. Alas 4 na ng hapon ng mga oras na to.
Habang pasakay kami ng bangka, nakakita ko ng mga uwak sa paligid namin at ang sama ng titig nun sa anak kong 2 years old na para bang gusto nilang dagitin. Wala namang masamang nangyari sa amin sa pagtawid namin ulit pabalik ng daungan ng bangka. At sakto din yung pagdating namin dahil palubog na yung araw. At nagpaalam na rin ako kay Mang Nestor. Sinabi ko na rin sa kanya na kukontakin na lang namin siya kung sakaling makapagdesisyon na kami. Pinadali ko na rin yung pamilya kong sumakay dahil liblib pa yung dadaanan namin pa uwi. At siguradong madilim na sa dadaanan namin. Habang binabaybay namin ng daan pa uwi at kumagat na ang dilim, bigla kaming nakarinig ng tunog ng ibon. Pero kakaiba yung tunog noon, hindi pamilyar. At paulit-ulit namin naririnig yun mula sa loob ng aming sasakyan na para bang nakasunod yun sa amin at hindi kami nilulubayan ng tunog na yun hanggang nagsalita na si Lolo ng,
May aswang! Mukhang sinusundan tayo nila. Alam kong tunog na yan. Isarado niyo yung mga bintana at siguraduhin yung nakalock ang mga pinto niyo. Bilis!
Dahil sa puntong to, para na kaming aatakihin ng mga yon. Kaya binilisan ko na lang ang pagmamaneho ko hanggang makarating kami ng syudad at nakalagpas na kami sa liblib na lugar na yon. Dito lang kami nakahinga ng maluwag. Pagdating namin ng bahay, kinuwento kaagad namin sa biyanan ko ang nangyari. At ang sabi na lang nun sa amin, buti na lang daw ligtas kaming nakauwi dahil mukhang pinamumugaran daw ng mga aswang yung baryong napuntahan namin. Nagulat ako sa sinabi niyang to. Tapos mas lalo akong kinilabutan ng sinabi niyang marunong daw sumira ng sasakyan ng mga yon. Kaya pala nung sinilip ko yung gulong ng sasakyan namin, may mga pakong nakatusok doon na para bang sinadya yon. Buti na lang hindi nabutas yung gulong namin. At dito ko napagtanto na mukhang yung mga tao doon, mukhang pinlano nila to. Dahil kung sakaling masiraan kami nung binabaybay namin yung palabas ng baryo nila at bumaba kami ng sasakyan, mukhang yun yung hudyat nila para atakihin kami. Pero awa ng Diyos nakauwi kami ng ligtas at walang masamang nangyari sa amin. Sinabi ko na lang kay Mang Nestor na nakahanap na kami at hindi na kami tutuloy na bilhin yung inaalok niyang lupa sa amin. Hindi ko rin alam kung kasabwat din ba nila si Mang Nestor pero isa lang ang sigurado ako, hindi na kami babalik sa liblib na lugar na yon dahil baka kami pa yung maging hain nila sa hapagkainan nila.